Magandang gabi. Hayaan niyo akong kwentuhan kayo patungo sa mahimbing na pagtulog. Paalala, ang kwentong ito ay kathang-isip lamang. Anumang pagkakahawig sa tunay na tao, lugar, o pangyayari ay nagkataon lamang. Halina at pasukin natin ang kwento ng Ang Bagong Albularyo. Sa kalagitnaan ng Abril, habang ang Maynila ay napupuno ng init at usok ng mga sasakyan, si Michael, isang lalaking kakatapos lamang sa kolehiyo, ay tahimik na nagpapahinga sa loob ng kanyang maliit na kondo. Katatapos lamang ng kanyang mga huling klase. Kumpleto na rin ang kanyang requirements para sa graduation. Hinihintay na lamang niya ang mismong seremonya para dito, sa darating na Hulyo. Ngunit sa halip na kasiyahan ang kanyang nadarama, isang matinding pagod at pagkalito ang bumabalot sa kanyang dibdib. Natapos man niya ang pinaghirapang kurso, tila may kakulangan pa rin siyang nadarama. Sa loob niya, alam niyang naengganyo lamang siya rito ng kanyang mga magulang. Wala naman siyang naisip na dahilan upang tanggihan ito. Wala rin kasi siyang naisip na ibang kursong sa tingin niya ay mas magugustuhan niya. Sa kabila ng lahat ng iyon, laking pasasalamat niya pa rin sa pribilehiyong ito. Pagsisikapan na lamang niyang pagbutihin ang makukuhang trabaho mula rito. Isang araw, habang iniinom ang binili niyang iced coffee mula sa paborito niyang cafe, tumunog ang kanyang cellphone. Isang tawag mula sa kanyang ama. Sa pagkaabala niya sa kanyang ginagawa, hindi niya ito nasagot. Ngunit nag-iwan ito ng mensahe. Ayon rito, nagpadala ng sulat sa kanila ang lolo ni Michael, si Lolo Ambo. Sa loob ng liham, nakasulat ang kahilingan nitong makita at makilala ang nag-iisa niyang apo. Kaduktong nito, ang mga detalye patungo sa kanyang munting baryo sa probinsya ng kanilang pamilya sa Visayas.
Matagal na simula noong huling nanggaling dito ang ama ni Michael. Tila musmos na bata pa lamang siya nang isinama siya ng kanyang ina paluwas ng Maynila. Nagkaroon ng matinding lamat ang pagsasama ng lolo't lola ni Michael dahil umano sa trabaho nito. Mula noon, hindi na muling nakita ng kahit sino sa kanila si Lolo Ambo. Labis ang pag-aalinlangan ni Michael sa kahilingang ito. Kahit kailan ay hindi pa niya nakikita ang kanyang lolo sa panig ng kanyang ama. Matapos ang ilang sandali, sumagot siya sa kanyang mga magulang. Hindi niya maipaliwanag, pero pumayag siya sa kagustuhan ng lolo. Siguro dahil sa guilt o awa, dahil alam niyang tumatanda na rin ito. At gusto niyang pagbigyan ang mga tila huling kahilingan nito. Siguro dahil rin sa ilalim ng kanyang isip, nais niyang lumayo muna sa lungsod para makapag-isip-isip. Matapos ang ilang araw, nakahanda na ang lahat ng kanyang kakailanganin. Mga dadalhing damit para sa mahabang pananatili sa malayong lugar. Mga gamit na tingin niya ay kanyang kakailanganin, tulad ng portable fan at mga gadgets na panglibang. Oras na para bumiyahe. Sumakay siya ng eroplano papuntang Visayas. Mula naman sa pagbaba ng eroplano, pabiyahe ng 2 oras sa bus, 1 oras sa jeep, at kalahating oras sa tricycle bago niya narating ang baryo ng Dalakit. Ang bahay ni Lolo Ambo ay matatagpuan sa dulo ng baryo, malapit sa gilid ng gubat. Sa paligid ay mga punong kahoy at matataas na damo. Walang mga sementong bahay, mga ilaw ng poste, o kahit anong kable ng kuryente. Amoy na amoy rin dito ang natural na singaw ng lupa, ang mga tuyong dahon, at ang dalisay na simoy ng hangin. Mabagal at tahimik ang paligid. Para bang ang lugar ay nasa sinaunang panahon. Ang buong lugar ay malayo sa nakagisnan ni Michael. Sa kabila ng lahat ng ito, kontento naman ang mga taga-baryo. Masaya nilang ginagawa ang kani-kanilang kabuhayan.
Ang lahat ng bahay sa baryo ay gawa sa kahoy at pawid. Pero ang mismong tahanan ni Lolo Ambo, tila naiiba sa lahat. Mayroon itong malawak na silong sa tapat na may kahoy na estante. Puno ito ng mga boteng may iba't ibang laman. Mga kakaibang uri ng langis, iba't ibang parte ng mga hayop sa kagubatan tulad ng mga tuko at ahas. Sa ilalim ng lahat ng ito, may isang libro. Makapal at may kulubot na balot na yari sa balat. Malalaki ang pahina nito na tila gawa sa makalumang papel. Kitang-kita ang yaman ng kasaysayan ng libro. Parang aklat ng kaalaman na nanggaling pa sa kanilang mga ninuno. Sa labas ng silong, may malaking kawaling banga sa ibabaw ng isang malumanay na apoy. May laman itong iba't ibang sangkap na di umano'y kakailanganin ni Lolo Ambo para sa isang ritual. Sa loob naman ng kanyang bahay, may altar na may mga puting kandila. May mga nakasabit na agimat. Sa tabi nito, naroon ang iba pa niyang kagamitan. Iba't ibang garapong may lamang mga dahon, balahibo, at pati mga insekto. Nakakatakot sa unang tingin, lalo na para kay Michael na lumaki sa syudad na puro makabagong gamit at gamot. Pagdating niya, sinalubong siya ng matandang may mahabang puting buhok at simpleng puting kamiseta. Walang yakap, walang drama. Matapos ang kaunting pag-uusap, inimbita niya na ito sa loob ng kanyang bahay upang makaupo at magpahinga. Hapon na nang dumating si Michael. Ngunit bago pa man ito makapagpahinga, isang pamilya ang dumating sa bahay ni Lolo Ambo. Buhat-buhat ang anak nilang batang babae na hindi na makatayo mula sa kama at palaging nananaginip ng masama. Ayon sa ina, ilang araw na itong parang tulala at hindi kumakain. Ipinatingin na sa doktor sa bayan, ngunit walang nakita. Si Lolo Ambo ay agad na naghanda. Sa isang malaking dahon, inilatag niya ang mga kailangan. May dahon ng sambong, pampurga ng masasamang espiritu sa katawan. May langis ng niyog na panlinis ng enerhiya. Itim na kandila para ilantad ang anino o nakatagong presensya.
Mayroon ding palaspas na pinatuyo. Panangga sa masasamang espiritung gustong lumapit habang ginagawa ang ritual. Mayroon ding kamangyan o frankincense na galing sa isang puno. Ang usok nito ay pampakalma at pantawag sa mga bantay ng kalikasan. Inilatag niya ang mga ito sa paanan ng bata. Si Michael, tahimik na nag-oobserba. Para sa kanya, ang ganitong panggagamot ay walang katotohanan. Placebo effect lamang, kaya kung minsan, ito ay gumagana. Kakatwa lamang ito para sa kanya, lalo't sanay siya sa modernong medisina. Ang kawalang paniwala niya rito ay bakas sa kanyang muka. Nakakunot ang noo at magkasalubong ang mga kilay. Hindi naman ito pinansin ni Lolo Ambo. Sa isip niya, natural lamang na magduda ito sa umpisa, lalo na at dayuhan ito mula sa syudad. Bagamat kailanman ay hindi pa siya tumitira sa syudad, alam niyang napakalaki ng diferensya nito kumpara sa kanilang liblib na probinsya. Tila magkaibang mundo. Ibang-iba ang mga bahay, mga tao, antas ng teknolohiya, at higit sa lahat, ibang-iba ang mga paniniwala. Nagpatuloy naman sa ritual si Lolo Ambo. Una, sinindihan niya ang kamangyan sa isang lumang palayok na gawa sa putik. Habang unti-unting bumabalot ang usok sa loob ng bahay, kinuha niya ang langis at ipinahid sa sentido, dibdib, at talampakan ng bata. Sa bawat pahid, may pabulong siyang dasal sa isang wikang hindi kilala ni Michael. Dumidilim na. Ang simoy ng hangin ay lalong lumalamig. Sa gitna naman ng silong kung saan isinasagawa ang ritual, unti-unting nagiinit. Para bang may ibang nilalang ang dumalo. Sunod naman, sinindihan ni Lolo ang mga itim na kandila upang magbigay ng kakaibang liwanag. Kailangan ito upang magbigay linaw sa kung anong presensya ang narito.
Sa wakas, pinatayo niya si Michael at iniabot ang palaspas. Sumenyas itong palapitin si Michael palapit sa batang babaeng ginagamot. Pagkatapos ay inutusan siya ng kanyang lolo na ipagaspas ito ng marahan sa paligid. Pag-aalinlangan ginawa naman ito ni Michael. Patuloy niyang ipinapagaspas ang palaspas habang tinatapos ni Lolo Ambo ang ritual. Sa dulo nito, napansin ni Michael ang pagbabago sa mukha ng bata. Mula sa tulalang mata, ay unti-unting nagkaroon ng buhay at tila nagbalik ang malay. Sa pagtatapos ng dasal, humikbi ito at mahigpit na niyakap ang ina. Mula sa labis na pag-aalala, napalitan ito ng sobrang tuwa. Kaya labis din ang pasasalamat ng mga magulang nito kay Lolo Ambo. Si Lolo naman, bagamat tinanggap ang kanilang pasasalamat, ay ibinaling ang puri sa mga kapangyarihan ng kalikasan. Si Michael, muling tahimik na nanunood sa gilid. Hindi niya maitatanggi ang resulta. Pero hirap pa rin siyang maniwala sa prosesong ginamit para maabot ito. Sa mga sumunod na araw, parang simbahan tuwing pista ang bahay ni Lolo. Dumadayo hindi lang ang mga taga-baryo, kundi pati ilang mga taga-syudad. Ang iba, may dinaramdam. Ang iba, gusto lang magpahula tungkol sa pag-ibig, negosyo, o di kaya'y kung ano ang mangyayari sa kanilang hinaharap. Nariyan ang isang dalagang hindi mabuntis, kahit wala namang problema sa kanyang matres, ayon sa mga doktor. Mayroon ding binatang sinumpa raw ng dating kasintahan. May kakaibang sakit na hindi maipaliwanag. At isang matandang lalaki mula sa katabing probinsya na gustong alamin kung bakit laging nalulugi ang kanyang negosyo. Para sa bawat isa, may kakaibang proseso si Lolo. Para sa dalaga, kumuha siya ng sariwang itlog. Pinaikot sa katawan ng dalaga habang nagdarasal. Pagkatapos ay binasag sa baso ng tubig upang makita ang anyo ng sumpa. Mula sa porma ng itlog sa baso, alam na ni Lolo Ambo ang dapat gawin.
Para sa binata, kumuha siya ng hibla ng buhok nito at ibinalot sa suot nitong kwintas. Pagkatapos, nag-alay ng orasyon ng proteksyon. Ito ay magsisilbing agimat niya laban sa sumpang lumalapit. Para naman sa matandang negosyante, ginamitan ng basang dahon ng bayabas. Tinapik sa pulso ng lalaki, tapos ay ipinahid sa sahig habang binibigkas ang isa pang orasyon. Mula dito, nagbigay siya ng payo sa direksyon na dapat niyang tahakin. Buong loob naman itong tinanggap ng lalaki. Sa bawat ritual, nag-oobserba si Michael. Ang mga pagbabago sa temperatura ng hangin, ang mga kakaibang paggalaw ng apoy, pati na ang iba't ibang reaksyon ng mga bumibisita. Hindi man ito ang inaasahan niyang makita sa pagbisita sa kanyang lolo, wala naman siyang ibang maisip na gagawin sa malayong lugar na ito. At unti-unti, nasanay na siya rito. Habang unti-unti ding napupuno ng katanungan ang kanyang isipan. Paano nga bang tila napapagana ni Lolo ang mga ritual? Ano ang maaaring ibang paliwanag ng mga kakaibang nangyayari? Tila nabasa naman ni Lolo Ambo ang iniisip ni Michael. Hindi ito mahika. Hindi rin ito mula sa isang relihiyon. Ito ay pakikipag-usap sa mundong nakatago at sa kalikasang nakapaligid sa atin. Maiksing paliwanag ni Lolo. Ngunit kahit ganoon, patuloy ang pagdududa ni Michael. Hindi niya maikwento sa kanyang mga kaibigan sa Maynila. Kapag sinusubukang bumuo ng mensahe, binubura rin niya ito. Para bang nahihiyang amining nakikita niyang gumagana ang hindi niya pinaniniwalaan. At isa pa, wala rin namang signal sa kahit anong parte ng baryo. Kaya agad niya din itong ipinagkibit balikat. Lumipas ang 2 linggo. Tinawag siya ni Lolo Ambo sa labas. Sa ilalim ng buwan, dinala siya sa isa pang kubo sa loob ng gubat. Para itong naging imbakan ni Lolo ng mga tila sagradong bagay para sa kanya. Doon, inilabas ni Lolo ang isang lumang baul. Ang laman nito, mga anting-anting na may ukit ng araw at buwan. Isang bagay na halos isang siglo ng pagmamay-ari ng kanilang angkan.
Kasama pa nito ang isang lumang aklat na puno ng sulat. Punong-puno ito ng kaalaman tungkol sa mga ritual, sa daan-daang sangkap, paano makuha ito, at ang epekto ng bawat isa rito. Iba't iba ang sulat kamay, tila pinasa-pasa at dumaan sa napakaraming eksperto. Bawat isa ay nag-aambag ng bagong kaalaman, mga bagong tuklas na bagay. Ito ang pinakamahalaga nilang pamana sa susunod na henerasyon. Habang ikinukwento ito ni Lolo Ambo, iniabot niya ang libro kay Michael. Bago pa man magsalita si Lolo, tila alam na ni Michael ang ibig sabihin nito. Bigla niyang napagtanto na parang biglang nagkaroon ng saysay ang lahat. Hanggang sa sinabi sa kanya, "Ito ang iyong tadhana. Kailangan ko nang magpahinga. At ikaw lamang ang may kakayahang magtuloy nito. Sa dugo mo, dumadaloy ang kakaibang kapangyarihang bigay ng kalikasan. Gamitin mo ito para tumulong sa nangangailangan. Tulad ng ginawa ko, ng lolo ko, at ng ating mga ninuno." Hindi nakasagot si Michael. Gusto niyang tumanggi. Gusto niyang sabihin, "Lolo, hindi ito para sa akin." Pero hindi niya masabi. Sa puso niya, parang tama. Parang ito nga ang hinihintay niyang kapalaran. Sa likod ng matinding kaba, may pananabik na di niya naramdaman kahit noong natapos niya ang kolehiyo. Puno man ng alinlangan, kinuha niya ang libro. Lalo't pakiramdam niya, wala siyang magagawa kundi tanggapin ito. Kailangan nang magretiro ni Lolo Ambo. Agad man siyang pumayag, napakaraming bagay pa rin ang kanyang iniisip. Tulad ng mga kailangang ayusin at kung masasanay ba siyang mamuhay sa baryong ito. Nangangahulugan din ito ay isusuko na niya ang nakagisnan niyang buhay sa Maynila. Hindi siya nakatulog noong gabing iyon. Sa dami ng tumatakbo sa isip niya, hindi niya namalayang nakangiti na pala siya. Tila nangibabaw ang tuwa sa bagong mundong kanyang papasukin.
Kinabukasan, nagsimula ang pagsasanay. Dumating na ang panahon para ipasa ni Lolo Ambo kay Michael ang lahat ng kanyang nalalaman. Noon ay talagang hindi siya naniniwala sa mga ganitong bagay. Ngunit matapos masaksihan ang lahat na nangyari sa kanya simula nang dumating siya sa baryong ito, hindi na niya maipagkakaila ang katotohanang bumubulaga sa mukha niya. Simula ngayon, bawat araw, may bago itong itinuturo. Pagkilala sa daan-daang sangkap na maaaring gamitin tulad ng mga kakaibang langis at kung paano o saan ito makukuha. Hindi man kailangan kabisaduhin ang lahat ng ito, kailangan ay nasa isipan niya ang lahat ng posibleng gamitin. Tinuturo din sa kanya ang pagsusulat ng orasyon gamit ang sinaunang tinta sa baybayin. At higit sa lahat, isa-isang itinuro ang bawat ritual. Kung paano ang tamang paghahanda, mga kailangang isaalang-ala, at ang bawat hakbang na kailangan gawin upang maging matagumpay ito. Minsan simple lang, minsan komplikado. Pero sa bawat isa, lumalalim ang pakiramdam ni Michael na konektado siya sa mga nilalang na dati ay inaakalang kathang isip lamang. Isang gabi, dumating ang isang turista. Isang dalagang umiiyak. Nawawala raw ang kanyang kasintahan sa karatig na gubat. Naligaw sila matapos abutan ng dilim sa pag-akyat baba sa mga bundok. Matapos ang isang maling liko, ay nawala na sila sa tamang trail. At hindi na muling nahanap ang daan pabalik. Nadulas umano ang kasama nito at sila'y nagkalayo. Nagmadali naman ang dalaga na humanap ng tulong. Mabuti na lang at sa di kalayuan ay natagpuan niya ang liblib na baryo na ito. Sumigaw siya ng saklolo. Hinarap naman siya ni Lolo Ambo. Matapos marinig ang kwento nito, agad bumalik sa kanyang kubo para magsagawa ng isang ritual. Sinundan naman siya ng dalaga at ng ibang mga taga-baryo.
Sa lalim ng gabi, halos wala nang makikita sa loob ng gubat. Ngunit kailangan agad nilang makita ang lalaki dahil maraming panganib ang naghihintay sa loob ng kagubatan. Mula sa mga hayop hanggang sa masasamang espiritu. Kaya agad niyang ginawa ang isang ritual para matunton ang lokasyon nito sa gubat. Hiningi niya sa dalaga ang isang bagay na pagmamay-ari ng kanyang kasintahan. Iniabot naman nito ang isang bracelet. Pagkatapos, inilubog ito ni Lolo Ambo sa isang espesyal na langis. Matapos ang ilang orasyon, nanghina si Lolo Ambo. Para siyang biglang naubusan ng lakas. Nang aktong matutumba na ito, sinalo siya ni Michael. Kasunod naman nito ang pagbulong ni Lolo. Kailangan mong ituloy ang orasyon. Tila naubos ko na ang lakas na ipinagkaloob sa akin ng kalikasan. Sa puso mo, alam mong magagawa mo rin ito. Sa pagkakataong iyon, pinagpatuloy ni Michael ang ritual. Ginaya niya ang mga galaw ng kanyang lolo. Inalala ang bawat aral na itinuro nito. At may kaunting pag-aatubili man sa pagbigkas ng mga orasyon, natapos niya pa rin ito ng matagumpay. Sa kaloob-looban niya, parang likas na sa kanya ang ginawa niya. Pagkatapos orasyonan ng langis, dahan-dahan niya itong ibinuhos sa mapa ng kanilang baryo. Ang langis, unti-unting umagos ng padiretso sa mapa. Tila sumusunod sa mga linya. Parang kusang itinuturo ang direksyon. Hanggang sa huminto ito sa isang bahagi ng kagubatan. Nang makuha ang impormasyong ito, agad na kumilos sa mga taga-baryo at nagtulong-tulong upang suyurin ang bahagi na iyon ng gubat. Hindi nagtagal, agad din nilang nahanap ang nawawalang lalaki. Laking pasasalamat naman ng dalaga. Tanaw nila ang malaking utang na loob kay Michael at sa buong baryo. Labis din naman ang tuwa ni Michael. Isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa kanya. Isang buhay ang nailigtas dahil sa kakayahang taglay niya. Mula sa pagkakataong iyon, tumibay ang kanyang paninindigan. Buo na ang loob niyang sundin ang tadhanang ito.
Hindi na umalis si Michael. Pinili niyang manatili sa baryo. Araw-araw, may dumarating. May humihingi ng tulong. May gustong gumaling. At may mga naghahanap ng sagot. Si Lolo Ambo naman ay nakakapagpahinga na sa araw-araw. Naroon lang din siya upang magbigay ng payo at paalala. At sa bawat araw na dumaraan, lalong nagbubuti ang serbisyo ni Michael. Malugod din siyang tinanggap ng buong baryo. Ang tawag na sa kanya ng mga ito ay Kuya Mako. At sa ilalim ng sinag ng araw o liwanag ng buwan, sa amoy ng dahon at langis, si Michael na ang gumagawa ng ritual. May bagong tuklas na tapang. May mas malalim na respeto. At may pusong unti-unting natutong magmahal sa mundong dati ay kanyang pinagdududahan. Sa baryo ng Dalakit, muling nabuhay ang panibagong albularyo. Hindi bilang tagapagpagaling lamang, kundi bilang tagapagsalaysay ng koneksyon ng tao at kalikasan.